Sino sa kaya mo? Sa Marcia. Hindi daw, Rose. Sa Marcia. Nagbabakat daw doon, di ba? May sabi, ito kapatid ko. Paano maglangoy? Toto Ruben, paano maglangoy? Pangalan niya Toto Ruben. Paano maglangoy? Paano? Ah, yan o. Oh. Oh, tingnan mo. Lutang-lutang lang, oh. Oo. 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 Ito kapatid, anak ng kapatid ni Lola.
Tawag din ni, tawag din sa
Kapatid na.
Huwag na, lubos niyo pa.
Ang ito sila mga apo yan ng ano ng kapatid ni Lola. Yung sumunod sa kanya.
Sabi ko na, buret lang talaga ito ni Leland eh.
Yung Justin. Sila. Mga ano mga, mga tisayin.
Sabi
Oo. Kapatid ni Lola. Sunod kay Lola.
Buret-buret eh, buret-buret din eh.
Anak.
Buret din eh. Idol mo si Kamo Justin eh.
Oo. Second lang.
Ako maniwala talaga ako sa itsura ni Leland talaga.
Kasi ako apo man ako ni Lola. Mga tiga. Sila. Ito puti. Ito maganda yung ilong. Ano ito? Ito pamangkin ako ni Lola.
May twelve.
Hindi ako Yung lolo ko ng ano, Lola. Ay, kapatid mo. Si Kuya mo saan? Puerto? Barton? Ah, mga lolo. Maliit.
Sino yan?
Anak ng Toto Ruben. Ayun na, si Jaya, anak ng Kilindong. Yan, isang buko.
Kasi mama mo.
Toto. Hindi. Ano sila? First cousin. Up, ano yun, anak ng
Ala, nakatama ka.
Hmm. Babad yan dito lang. Babad. Si ano? Ano?
Ngayon kaya, kasi talaga sa dati. Walang kinapinatas.
<laughs> Lalo si Nana. <laughs> Nana, si, si Nana, sisi, ganun din ako dati.
Yun yung ano, mga morena. No? Mga morena.
Ganun din ako si kay, kay Nana. Yun halos ang mukha ko daw yun nung bata pa. Kay Nana. Mataba lang ako.
Maganda si Nana? Maganda.
Mas maganda ako.
Oh. Oh.
Mas maganda ako siyempre.
Kasama mo dun dati ng si ano, yung mahilig magbilad-bilad, mahilig.
Ah, si Mama Lynn. Nasa Saudi pa rin.
Te, parang gusto ko na maglakad pa uwi. Maglakad na ako.
Saan? Parapot?
Hmm, dito galing.
Yan, ayoko na yan.
Gusto mo maglakad?
Naman, parang sa
Lakad nyo lang. Ayoko kasi ma matatambay ako sa mga tao doon.
Oh, matatambay. Yun nga, parang matatambay.
Ayoko nga. Kasi kung kung sa closeness, mas malapit ako sa mga tao dito.
Guys!
Dito sa dulo dito.
Back power!
Kaysa doon sa dulo doon. Kaya,
Gusto mo pa rin maglakad?
Maglakad ako.
ito wala namang problema sa amin.
Ako wala akong problema.
Kasi dito marami kasi akong mga kapatiran, mga ate.
Marami yan. Kahit ako matatambay ako dyan. Tatambay.
Kasi dulo.
Exhaust ko na, langoy-langoy ah.
Para ma, ma ano mo, ma ano mo, makapa mo na yung gawin. Ah, ito pala yung dulo to dulo lang pala ito.
Nakapunta ko na siya.
<laughs> Ah?
Nabili kami ng isda, di ba?
Ha?
Nag, oo, oh, yun na yun.
Kita kita ragat.
Sa labas nga dyan.
Saan banda? Saan banda ka nakarating?
Ilang libuyit?
Ah, ay, dito, simula dito.
Way na nailan. Ayoko nga. Titiri na lang natin. Ayaw, ano sakit talinga. Di ba tayo uwi?
Ah, mamukol lang tayo.
Kay may pasok.
Tara na.
Saan mo?
Ilang lindong, maghingi tayo buko. Jaya, may mga buko sa inyo, Jaya?
Amo kami di ah.
Taga doon? Ha? Hindi ka na talaga doon? Saan ka na pa?
Amo may lubi may.
Saan?
Lula.
Lula.
Ay, nga ito banda.
Ito may bye-bye.
Sa likod. Ay, nga ito guys, may trabyangan dati. Tara, mamutok ta. Tara. Sa masaka, masaka, kamo, masaka. Ito, ara.
Ako gani.
Lula, kaninong Lula?
Ikaw? O, tara.
Kaninong Lula?
Sayo nga.
Kilula kanit ka sa harap
Kaninong Lula?
Nakanit.
nila Mama Inday, banda.
Bawal nga daw, sabi ni Tito.
Ha?
Bawal sabi ni Tito.
Bawal. Sino sabi? Lunurin ko yan eh.
Anong bawal?
Mag-akit ng motor.
Oh, bawal pala eh.
Bawal talaga.
Ah, wala, wala, wala. Walang buko. Bawal. Sabi natin lang.
Paakyatin si Rilan?
Ah.
Ano yan? Paakyatin mo yan?
Marunong na yan, di ba Lan?
Lagi ako mga bata.
Puso niyan.
Para naman yung binibibi.
Amo si Rila, kamo kay takasado, santulan.
Lahat marunong yan. Marunong ako.
Tar na si Rila na.
Dati yun ang kabataan ko.
<laughs>
Nung bata pa ako. Wala na, hindi na. Mga ganyan ako kay Rilan dati.
Batang Manila.
Mga ganyan ako dati sa kanya. Napapractice kasi yan, di ba? Dati ginapractice. Bagsakan ng buko. Kasi nakakangalay sa taas yan eh. Pero kung bata, kung mga ganyan pa kayo, magaan yung katawan ko.
Jaya, oh. Ay, so.
Kasi uh, apak-apakan yan sa mga paklang eh. Sa mga daw ng nyog.
Jaya.
Yung mga taga dito, lang galing
Di ba, Nan?
Ha?
umakyat ng yun.
Ha?
Mga taga dito.
Oh yes, oh yes, oh no!
Tara, Nan, magpatanyog.
Parang unggoy lang.
Ay, buko.
Mamaya na.
Ngayon na.
Tara!
Record.
Paalam muna ako kay Papa.
Pero si Rose. <laughs> May phone na. <laughs> Paalam mo ako kay Papa.
Ano, ano? Wala yan, wala yan.
Medyo uminit na yung tubig kanina. Lamig eh.
Oo.
Hindi rin natin kaya ano?
Patay ba to?
Ano yung dagat naman.
Tama, daladala pa naman.
Galing ko
Hindi kasi ito dagat eh. Iba yung iba nga, hindi na nagabanlaw eh. Yung mga foreigner nga, hindi nagabanlaw mag mag Kahit nung ano, nung nag Long Beach kami, puyat sisi ah.
Oh, nakakuha! Wala! Akyat yung bato sa No?
Balibasa na sa playa nga, di ba? Di puyat, walang tulog-tulog.
Hindi.
Tapos pagka, pagka ano, pagka, pagka umaga, pagka umaga,
Baka daw ba to? Baka ba to? Bakit? Baka ba to?
pagka umaga, ano, naligo ako, wala akong tulog-tulog mag, magdamag.
Eh.
Nanigas yung ano ko. Dito? Akala ko kasi mainit yung tubig, di ba? Pag umaga dapat sa dagat mainit. Hindi siya, ganito siya, lamig.
Hindi ka makakuha? Kahit hindi ka makakuha.
Di, puyat ako, walang tulog. Pag lusong ko, wala, biglang nanigas yung dito ko.
Wala pa, ako lang ano pang tainga.
Tapos pakiramdam ko, parang maninigas na ako. Ewan ko kung kinagustuhan ko ba yun, parang, hindi, parang, <laughs> parang feeling ko, titigil ang, ano ko eh, ang, ang, pag, ang heartbeat ko eh. Tapos yun na,
Wala nga ako pang tainga.
Stroke na yun eh.
nagdali-dali ako. Dali-dali ako ano, dali-dali ako takbo sa, sa tent.
Basa ka ngayon.
Kaya yung dalawa kong kasama, tulog man.
Pwede ba dyan lumusot?
Oo nga, lamig.
Pwede yan, nilusot yan.
<laughs> Ganun, ganun. Tapos dali-dali ako bihis.
Mababaw yun dun sa unahan.
Pagkabihis ko yun, medyo nagkalma, nawala yung pakiramdam kong lamig.
Ay! Kaya niyo malusot yan? Daw?
Sabi nga daw na delikado nga daw yung ginawa ko. Kasi wala nga daw, ako, walang tulog.
Walang tulog. Yun yung problema pag walang tulog.
Dahil nga walang, wala nga daw tulog. Tapos ang lamig nung, ang lamig nung tubig na niligo.
Mababaw, te.
Pero sisi, simula nun, ay, hanggang ngayon nun, wala, wala akong, hindi ko, hindi ako nag-cellphone inubo. Wala man ako inubo, cellphone.
Guys, kanina, kanina, kanina. Guys, aswang, aswang.
Cellphone mo, guy, iyak ka ba mamaya? Tingnan mo lang.
Ha?
Guy, yung cellphone mo, iyak ka ba mamaya?
Uy, ayoko! Hindi magayoko sa'yo eh. Uy, gagi, malungkot! Ayoko malulak na nila.
Eh, dito.
Uy, sa atin na yan!
Dito, dito, te.
Ayoko na!
Ang kasiyahan nila doon, mga yung swimming pool.
Mga English speaking.
Hindi kagaya, hindi ba kagaya ng mga
Uy, may walo-walo dyan, may walo-walo.
Ano walo-walo dyan?
ganitong Angas.
Kuha ko ng bato. Malalim.
Palalim yan.
Malalim.
Huwag ka nakaganyan-ganyan lang. Dok, may call ka na? Nalaglag nga ami yung GoPro mo.
Hindi. Tinanggal niya.
Tapos?
Tinago niya sa gilid ng bato.
Ah.
Pero bago pa ako nag-ano, na-sight ko na siya. Pero tuma yung tumalon ako, hindi ko pa nakita. Pag akyat ko, pag ganun ko na, pansin ko na, tapos nagpasimang lang din ako na hindi ko nakita. Tapos si Gagay, nagpa-secret-secret. <laughs> So, nagkontsaba, nakontsabahan niya yung, da- yung, yung dalawa. Ta, ano? Sugat?
Nakano ako ng tuyom.
Kahawa ka ng tuyo?
Hawak.
Oh. Talaga mo.
Ay, nako. Ano ba nilalagyan ng
Nana lang man yan. <laughs> Saan banda? Ito yung pala. Hindi ba yun ano? Wala namang lason yung tuyo. May layon? May lason? May lason? <laughs>
Palisi yan, no? Palisi.
Walang sisi dito na?
Ewan ko rin ba
Walang sisi na? Ha?
yung mga bata doon.
I don't wanna leave. I don't wanna cry. Ah?
Nangangawil pa rin si Ella.
Ewan.
Ewan ko.